Tumaas sa halos 40% ang poverty at food insecurity sa Canada sa nakalipas na 2 taon, ayon sa Food Banks Canada. Bagay nakita raw ng isang Pilipinong nagtatrabaho sa nasabing sektor. May report si Teresa Barrera.
Yeah, yung demand sa pagkain, tumataas siya. Alam, matagal na ako dito sa Canada and in the last 2 years, masyado nang nakikita ko na naghihirap ang mga tao.
Tumaas ng 40% sa loob ng 2 taon ang food insecurity sa Canada, ayon sa pinakahuling 2025 Poverty Report Card ng grupong Food Banks Canada. Bagay na napapansin din daw ni Noemi Victorino, Executive Director ng Harvest for Hope Not-for-Profit sa Langley, British Columbia.
Alam naman natin, pumunta tayo sa grocery store, yung mga price ng bilihin eh tumaas. Hindi lang yon, ang ekonomiya natin ngayon eh maraming nale-lay off because of situations, COVID, and ngayon yung tariff, di ba? So, ramdam na ramdam nating lahat na tumataas talaga ang bilihin. At yeah, maraming mga tao ngayon ang nag-a-avail ng mga food bank at kailangan ng tulong.
Ang Harvest for Hope nakikipag-partner daw sa ilang grocery stores at sponsors para makapagbigay sila ng food hampers sa Lower Mainland sa tatlong grupong pinaka nangangailangan.
Yung isang grupo is yung mga immigrants sa Port Coquitlam. Yung pangalawang grupo naman is yung mga refugees sa Burnaby. Yung pangatlong grupo na sineserbisyuhan namin ay yung mga homeless sa Whalley, sa King George area sa Surrey.
Bukod dito, ilan pang mga grupo ang humihingi rin ng food hampers gaya ng ilang seniors groups at veterans groups.
Nakaka-depress siya. Tapos kapag syempre pag depress ka, hindi ka makakaisip nung kung paano ka aahon. Minsan ganun katindi yung ano eh, yung effect ng gutom ka.
Ayon sa report, isa sa bawat apat na pamilya sa Canada ang nahihirapan bumili ng sapat na pagkain. Isa sa bawat limang taong gumagamit ng food bank may trabaho na. Si Victorino, nais raw makikita ng mga solusyon sa hinaharap.
So I think makakatulong talaga yung gobyerno kung i-enforce nila yung policy na zero waste. So meaning na the grocery stores and food producers na ano sila, accountable sila to make sure na walang nasasayang na pagkain.
Aksyon at tugon ang hinihingi na ngayon ng Food Banks Canada para ibaba ang food insecurity sa bansa ng 50% sa loob ng 5 taon. Teresa Barrera, Omni News, Langley.